Guys, kasama ang aming team. So, Lakwachera guys, ayan. Ah, dito na pupunta na po tayo dito sa batang tutulungan natin guys. So, bibigyan natin ng kahit konting blessing. So, ayan guys. Hello po, tao po. Ayan, tara guys, pasok tayo. Hello! Ayan, nandito po tayo. So, andito po tayo sa bahay ni ate. Ayan, yung anak niya po yung bibigyan natin ng blessing. So, ayan. Hi ate! Good afternoon po. Ayan. Hello. Hi! So, ayan guys. Ito po. Ano pong name niya?
Si, siya si ano, si Maria Lorraine.
Ano pong name niya, te?
Maria Lorraine.
Ilan taon na po siya?
Mag-siyam na taon.
So, yan guys. Siya si Maria Lorraine. So, ayan yung kalagay niya. Siya yung ah, napili nating bigyan ng blessing ngayong araw. So, ayan. Hi, baby! Ano pong kalagayan niya, ate?
Ano po siya, isa po siyang autism, tapos may sakit po siyang ano, sa balat, psoriasis.
Hmm.
Tapos, ayun po, ah,
Hi, Lorraine! Ayan, meron kaming regalo sa'yo.
pag ito mainit, naglalabas sila naman yung
Eto, baby, meron kaming regalo sa'yo. Ayan. Pagdamutan mo na ito, oh. Eto po, ate. Ayan. Kasi meron tayong kaunting kinita. So, siya po yung naisip kong ah, pag-sharean. So, ayan.
maraming maraming salamat.
Ayan, guys. Nakikita niyo po si Lorraine. So, sana guys, kapag may nakapanood po sana nito, so, eto po sana yung maging daan para mas marami pa pong tumulong sa bata. Kasi, kung makikita naman natin guys, ayan yung ano ng pamumuhay nila. And then yung bata po kasi, need po talaga niya ng ah, special attention guys. So, sana po yun sa mga nakakapanood na may mabubuting puso na ah, kaya naman pong mag-share ng blessing. Matulungan din po sana natin si Lorraine. Ayan po siya. Hi, baby!
Tawag ka, tawag ka na, tawag.
Hi!
Nagwawala.
Ayan.
Nagwawala.
Hi, baby! Eto, oh. Oh, madami kaming pasalubong sa'yo, oh.
Yun na sabi ko na.
Ito, oh.
Thank you.
Ayan. Hi! Siya po si Lorraine.
Maraming salamat po.
Ayan. Meron po siyang, ah, isa po siyang ah, P W D, guys. Ayan. Siya yung naisip nating bigyan. Kahit na sabihin mo guys na konti lang po yung ah, kita natin or yung Hindi po hadlang yun eh, para makapag-share po tayo sa iba. So, sana po maraming mag-spread ng ganitong ah, tulong para sa mga katulad nilang mas nangangailangan po. So, ayan lamang. So, bye-bye, baby. Bye-bye. So, ayan na, kain ka na dyan. So, ayan lamang guys. Thank you po and God bless.
Ngunit sa huli, palagi, babalik pa rin sa yakap mo hanggang sa huli.